Isang dahilan din siyempre yung pagganda ng ating mga baboy dahil sa tanim natin na MadreDeAgua. Yan. Yan, tagtanim naman mga ka-province life. Ang gandang tignan naman yung mga palay. Yun, sa mga gustong umorder nga ng MadreDeAgua, chat lang po kayo sa Facebook natin, Anwar Gambit, bago natin pag-usapan yung mga mahalaga para sa ating mga alagang baboy. Yan mga ka-province life, mga MadreDeAgua natin, ang available natin ngayon, ang gaganda. Ang kagandahan ngayon ay sobrang tatanda na ng mga sanga na yan mga ka-province life, talagang sulit na sulit na. Kung dati dumating yung time na talagang ubos mga ka-province life, ako na yung naghihintay na sinasabi sa ka-province life natin na maghintay lang tayo ng mga 2 linggo bago maging available yung MadreDeAgua natin. Ngayon ay mas okay ngayon kasi wala na tayong baboy na pinapakain muna. Kaya mas lalong gumaganda yung mga MadreDeAgua natin. Mas napapatanda natin ng lalo. Pero doon na side mga ka-province life, ipapakita ko lang dito sa palibot natin. Yan, talagang mainit yung panahon. Kitang-kita mo yung palibot. Yan o. Dito wala na. Kasi ngayon, sobrang dami ding umorder. Yan, putol na yan mga ka-province life. Yan, putol na yung mga dito. Ang natitira na lang dito ay yan, napakaraming sanga sa taas. Pag pinutol natin yan mga province life, napakaganda yan. Tapos itatanim natin yung malaki kasi sobrang tatanda na, sobrang, hindi naman sa matanda, sobrang lalaki na. Hindi na to pwedeng mabinta mga province life. Sobrang bigat na nito sa ano, sa LBC. Yun yung binabayaran natin sa LBC, yung bigat. Kaya medyo mahal yung shipping fee natin pagdating sa nagpapadala tayo. Yun. Pag-uusapan na natin ngayon yung mga mahalagang kailangan ng ating mga baboy. Sa mga gusto nga umorder, chat lang po sa Facebook natin, Anwar Gambit. Ngayon ay pag-uusapan natin yung kung bakit ang gaganda ng mga baboy, tumataba yung mga baboy, mabibigat yung mga baboy. Maraming ginagawa yan mga province life, hindi basta-basta na nag-aalaga ka na lang ng baboy at lumalaki na sila ng ganyan. Marami kang gagawin, marami kang dapat gawin para gumanda yung mga baboy. Isa na dyan siyempre yung pagbabitamins. Napaka-importante yung pagbabitamins. Uunahin natin itong mga powder-powder kasi marami talagang ka-province life na hindi kaya at hindi alam, hindi marunong sa pag-i-inject ng mga baboy. Pero sasabihin ko sa inyo, mas maganda pa rin talaga yung inject kasi diretso yun sa katawan ng mga alaga natin. Isa nga dyan, yung ginagamit natin yung kung sa vitamins ay yung Bitmin Pro. Bitmin Pro talaga yung isa sa number 1 na ginagamit natin sa pagbabitamins ng mga alaga nating baboy. Alam nyo naman yan, sumusubaybay naman kayo noon pa man na yun talaga yung ginagamit ko, yung Bitmin Pro. Yun yung powder na ano natin. Sa pagpupurga naman, Ivermectin. Ivermectin yung ginagamit ko madalas. Pero siyempre may binigay na sa atin tong Battle Cock na maganda rin na patay bulate. Tong PP. Isang maganda rin ito mga ka-province life, subukan natin. Pero siyempre sasabihin ko muna yung mga ginagamit natin dati, yung Ivermectin. At sa mga baboy naman, sobrang dami kasing nagtatanong na ka-province life natin. Nilalagnat yung baboy, mga walang ganang kumain. Siyempre nandyan yung Primoxil powder. Primoxil powder number 1 na ginagamit ko yan. Pag yung baboy ko walang ganang kumain, matamlay, Primoxil powder agad. Pero siyempre kasama na din yung pampagana rin kasi yung vitamins na para kumain yung mga baboy. Isa din yung dapat natin gamitin. Pagkatapos na natin silang na Primoxil powder, pag bumalik na yung sigla at lakas nila, pwede na natin siyang sundan agad ng Bitmin Pro para mas lalong gumanang kumain. Yun yung mga powder na ginagamit natin. Marami pang powder powder dyan na ginagamit, pero syempre nakita ko na yung epekto ng ano yung sinasabi kong Bitmin Pro, Primoxil powder at saka yung Ivermectin na pampurga natin pag hindi kayo marunong sa pag-i-inject. Ito yung mga gagamitin yung mga powder na ano. Siyempre sa mga ka-province life natin na nagtatanong din, inject talaga yung pinaka ano ko kaya gumanda yung mga baboy ko, tumaba. Siyempre isa din yan yung MadreDeAgua, pagpapakain ng MadreDeAgua. Yun, Belamyl talaga yung ginagamit ko. Wala naman akong ibang ginagamit kundi Belamyl lang. Pag nag-i-inject ako ng alaga kong baboy, Belamyl na Belamyl lang yung ginagamit ko talaga. Kaya sa mga province life natin na nagtatanong, Kung ano yung gamit natin, siyempre masasabi ko talagang Belamyl. Pero habang nagbibilamil ako, kasi pag nagbilamil ka, malalaki na yung baboy mo. Every month na yan akong nag-inject ng Belamyl. Pag naka-inject na ako ng Belamyl, nagbibigay pa rin ako ng Vitamin Pro kasi makakatulong pa rin yung Vitamin Pro. Tapos yung sa pagpurga naman, Ivermectin. Ivermectin pa rin. Mayroon kasing Ivermectin na powder, meron din Ivermectin na pang-inject. Kaya yun yung ginagamit ko sa pampurga. Kaya gumaganda yung mga baboy natin kasi siyempre tanggal bulate. Tanggal yung mga dumi-dumi sa katawan ng baboy. At saka sa mga nagtatanong kung normal lang ba na hindi gaganahan yung baboy pagkatapos ng purga. O normal lang po yun kasi ganun talaga. Siyempre mayroong hilo yun eh, lakas ng tama din yun eh. Tapos mag-iiba yung tiyan nila kasi lilinisin niya ng inject na yon, ng gamot na yon. Kaya magiging ganun yung katawan ng mga baboy natin. Minsan tumatamlay sila, walang ganang kumain. Kasi nga dahil sa napurga sila. Yun yung epekto sa mga ka-province life natin na nagtatanong kung normal yun, normal, ulitin natin. Kaya yun yung mga ginagamit natin mga ka-province life na isa sa pinaka-importante talaga sa pag-aalaga ng baboy, yung vitamins, purga, siyempre yung tamang pakain. Kung may MadreDeAgua kayo, banatan nyo rin. Magandang maganda kasi sa katawan talaga ng baboy ang MadreDeAgua. Sana ay nakatulong pa rin kahit wala muna tayong baboy ngayon, napakarami pa rin nagtatanong. Siyempre, kailangan pa rin nating sagutin kahit paano yung mga katanungan ng mga solid nating ka-province life. Maraming salamat. Yun nga, maraming maraming salamat mga ka-province life at umabot na tayo ng 20,000 subscribers. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga ka-province life dahil sa inyo ay nagpapatuloy tayo at dahil nagugustuhan nyo yung ginagawa natin kaya pinagpapatuloy natin yung ginagawa natin dito sa farm. Maraming maraming salamat sa laging nagko-comment, laging nagpapa-shoutout at sa mga OFW na laging nandyan at saka sa mga silent viewers natin na sumusuporta palagi sa channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-province life.